At dahil sa maulang panahon at malamig, magluluto tayo ng sopas at andito nga po ang ating mga sangkap sa ating pagluluto. Ayan, nakikita naman ninyo po ang ating mga sangkap, nandyan lahat. At ang pasta po ay binibili pa. At meron din po tayong evaporated milk. At habang hinihintay natin ang ating pasta, magsalang tayo ng kaserola at lagyan natin ng margarine para ipanggisa sa bawang, sibuyas at saka sa iba't iba pang sangkap. Ayan, tunawin natin ang ating margarine, paikot-ikutin natin ang sandok para naman tayo mag-enjoy sa pagluluto. Ayan, lagay na natin yung bawang, sunod na natin yung sibuyas. At atin itong igisa hanggang sa ito'y magkulay brown. Sa pagluluto ho, kailangan tayo masigla para masarap ang ating niluluto. Ayan, isunod na natin ang ating hotdogs. Ayan, lutuin natin ng kaunti ang ating hotdogs at isunod natin ang leftover natin kagabing manok at syempre yung carrots. Meron po kasi kaming natirang manok kaya yun na lang ang aming ginamit. So, lagyan na natin ng paminta ang ating niluluto. Ayan, sunod natin ang ating magic sarap. Hindi po talaga nawawala ang seasoning sa aking pagluluto. Okay, lagyan na po natin ng tubig at durog na durog na ang ating mga sangkap sa kahahalo. At habang hinihintay natin kumulo, andito po ang ating pasta. Ayan, lagay na natin ang ating pasta pag kumukulo na ang tubig. At ihalo na rin po natin ang ating Knorr Cubes chicken. At dahil maluluto na, ilagay na natin ang ating evaporated milk at haluin natin. At syempre, ilagay na din po natin ang ating last but not the least na uh, sangkap, repolyo. At nandito na nga po sa tikiman portion. Ayan, tikman natin ang ating niluto kung anong lasa. Ang atin pong sopas ay hindi po para po sa buong barangay. Mag-share lang po tayo sa ating kapitbahay.